Woo! So what is up guys? Umagang kay ganda. May lakad ako ngayon eh. Magpapa remap ako. Kasi actually naka-remap na ako dati. Magpapa-retune lang ako. Traffic pala dito, dapat di ako dito dumaan. Dapat nag Quezon Avenue, sa bagay traffic din naman doon. Wala, parang wala naman na yatang hindi traffic dito sa Metro Manila. Parang halos lahat na traffic sa Metro Manila. 'Di ba? Okay, so paparemap ako. Yung remap na ginawa sa akin dati, parang copy and paste lang. Wala namang dyno, mga ganun. So ngayon, gusto ko magpa-remap kasi gusto ko makorek yung AFR or yung air to fuel ratio dahil nagpalit ako ng pipe. So yung pipe ko, sobrang tahimik lang nito. Nararamdaman nyo ba sa boses ko yung kalsada ng EDSA? <laughs> Wisit na EDSA to. Grabe yung lubak. Parang ever since hindi na siya naayos. Oh, pangit ang kalsada, grabe.
So back to our topic. Bali ngayon, papunta ako ng Rizal. Papa remap ako.
Rizal Avenue talaga yan.
Yung pipe ko sobrang ano na ito, sobrang tahimik lang. Ito yung mga gusto kong pipe. Ayoko ng sobrang ingay kasi unang-una, takaw sa pansin ng MMDA ng LTO saka ng HPG. Pangalawa, baka hindi pumasa sa ano eh, sa rehistro. Kaya ayun din ang ginagawa ko. Ayoko ng sobrang ingay. Siguro personally kasi matanda na ako, 'di ba? One factor yan eh, yung edad. <laughs> Bilis lang ng biyahe. Mula sa amin, parang less than 10 kilometers lang yung shop. So, pag nakamotor ka lalo, imagine kung gaano kabilis lang yung biyahe mo. Pinatay ko na yung Waze eh, pero andito lang yun. Napuntahan ko na yun dati. So, ito na yan. Ayun na yung BDO eh.
So yun, natapos na rin ako. Tapos ako magpa remap. Mas naramdaman ko na may kaunting pa ang naibigay na power. Unlike before. Tsaka hindi na siya copy and paste. Dati kasi alam ko copy and paste lang eh. Wala kasi akong walang dyno nung unang niremap to. So parang literal na copy and paste lang yung ginawa. Hindi ko naman aim ang tumulin, pero ang aim ko lang is magkaroon pa ng arangkada actually. Kasi yun ang importante pag mabiyahe ako, mga overtake, overtake, para at least hindi ako mabitin. Lakas! Woo!
Actually, mas medyo naging okay yung arangkada niya dati. Kaysa yung dati kasi nararamdaman ko may konting delay eh. Ngayon okay oh. Ang bilis lang kunin. Yung 0 to, siguro yung running ko hanggang 70, 80, ang bilis lang kunin. Hindi wala ako nagiging problema, hindi siya masyadong delay. So, okay talaga tong ET Works.